Ace Canong Vlogger.
Iron, kuha ikaw. Iron, kuha.
Eh.
Dapat mo nga dito, Ken.
Ah, kunwari din.
Game, game, game.
Oo. Tara.
Kunwari din ako kukuha.
Tiga, tiga.
Iron ako din. Kunwari ko din. Ha?
Ulit.
Okay, babalik naman.
Ikaw naman, ikaw naman.
Sige.
Magkano libre mo? Magkano libre mo?
Yan ano. Hindi. Hindi.
Ano video yun? Ay, hanap na ako.
Ikaw, mali mo, tiga.
Iron ako din dito kukuha. Kunwari lang.
Lang, hanap lang. Wait lang, hanap lang ako meron.
Ay, hotdog naman na rin. Hindi naman ang mga chicheria.
Tiga, tiga, tiga sa kabila.
Ako si Aaron din, ganun na.
Hanap tayo, wait lang, Aaron. Ano sa atag?
Hey!
Ano makita? Alam mo, alam mo yung bumubi, fifty.
Aaron ako ha, para pang-vlog, alam ng anak akin natin.
Iya, baligtad eh.
Bibili ko naman ah.
Ulit, ulit, ulit.
Paano ka magbukas na rin?
Mahal na rito ako, no, fifty rin.
Ako na magbubukas.
Ikaw na sa, sa kaga.
Hindi na rin chocolate, ano chocolate?
Video kita na. Video kita.
Huwag sito ako
Ayan, lalo video niya. Kita, dali.
Buksan mo. Ako ko, ako kukuha.
Dali. Hindi na.
Hindi mo mas...
Dali.
Dili, dili sa kabila. Dili.
Sa kabila.
Dili, dili.
Lang.
Yung tsaka naman kukunin ko.
Wala.
Lang.
Ay, si Aaron ka muna.
Tabi lang, tabi na kandara.
Dahan-dahan kayo baka mo. Baka naman. Kasi makakakuha ko tsaka ulit.
Si...
Uy, ako kukuha ng tsaka.
Yung Kuya Jackie.
Buksan mo.
Ay.
Nakabidyo ka.
Mm. Ulit. Al, mm, makapagod na tayo. Bukas na, bukas na. Bukas na magbukas. Tapos bibidyo ko dali. Buksan mo.
Sige. Hmm. Oh, doon ka sa tao. Sige. Sige, buksan.
Ay, ano di?
Naka ano, palagay nga muna sa likod mo.
Tamang pili siya guys, oh.
Sige, buksan mo muna.
Ayun, oh.
Sarili mo.
Ano ka? Ito, masisingaw ang aircon. Mamaya mo buksan.
Sabi niyo,
Sige, buksan na, kukuha lang ako.
Yan, buksan na, buksan na. Ang lamig. Dali, ang lamig.
Wala na sa ketan ko.
Buksan na.
Buksan mo aircon. Mabidyo ko lang.
Bi, ito. Hindi ka nahiya. Oh, ito, balik na mo. Lalabas lang kami kung ano.
Ano mga naglilibre mo sa amin?
Totoo na to, wala nang balik.
Paano libre mo sa amin?
Siya maglalagay ko diyan. Point point eight.
Pwede kayo. Alay.
Kanong libre ka ako pang tanglunok.
Wala nang balik.
Ito ang gusto na, are, gusto namin.
Alay.
Are.
Magkano kayo?
fifty.